Siyempre, win or lose, eh meron pong 20,000 na tatanggapin ang charity na pipiliin nila. Kuya Onin, ano ba napili ninyo?
Yung Little Sisters of the Abandoned Elderly.
Yan, Little Sisters of the Abandoned and Elderly.
Elderly.
May 20,000 po kayo mula sa ating winning team. Kaya good luck sa kanila. Nasa waiting area ngayon si Jeffrey, di tayo naririnig. It's time for Fast Money. Give me 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kagaling pumito? Go.
8.
Mahihirapan kang gawin ito kung sintaas ka ng giraffe.
Yumuko.
Kulay ng damit na sinasabing sexy.
Red.
Sa Metro Manila, ang lumilipad na aswang ay pwedeng mabangga sa song ng parokya ni Edgar.
Poste. Pare ko.
Let's go, tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo.
Yes. Oo nga.
Unang tanong, scale of 1 to 10, gaano ka kagaling pumito? Sabi mo ay 8. 8. Survey says, yes sir.
29.
Mahihirapan kang gawin ito kung sintaas ka ng giraffe. Sabi mo, yumuko. Sabi ng survey, wow! Kulay ng damit na sinasabing sexy, sabi mo'y pula.
Yes.
Sabi ng survey, winner!
Yes!
Sa Metro Manila, lumilipad na aswang ay pwede mabangga sa poste. Sabi ng survey, wow!
Yes! All right.
Song ng parokya ni Edgar, pare ko. Survey says, wala po dahil sa eraser said, pero grabe. 54 to go.
Yes! Nanalo!
Hanep, let's welcome back Jeffrey. Paren Jeff,
Dong,
kamusta?
mabuti at enjoy.
Eto, very good.
Yes, kinakabahan.
Hindi. O, nakikita ko nag-enjoy ka. Ibig sabihin, makukuha mo to. Alam mo, 54 na lang ang kailangan mo. Dahil Kuya Oni nakakuha ng 146. Uy, solid.
Sige, subukan natin.
Kaya natin to. Jeff, good luck, good luck, good luck. Makikita na ng mga manonood ngayon ang sagot ni Kuya Onin. Give me 25 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kagaling pumito? Go.
10.
Mahihirapan kang gawin ito kung sintaas ka ng giraffe.
Yumuko. Tumalon.
Kulay ng damit na sinasabing sexy.
Pink.
Sa Metro Manila, ang lumilipad na aswang ay pwedeng mabangga saan?
Sa building.
Song ng parokya ni Edgar. Parokya ni Edgar.
Harana.
Yeah! Let's go, 54 points. That's all we need. Scale of 1 to 10, gaano ka kagaling pumito? Sabi mo 10. Ang sabi ng survey. Ang top answer ay 5. 5 ang top answer. Mahihirapan kang gawin to kung sintaas ka ng giraffe. Sabi mo ay tumalon. Survey says, ang top answer ay yumuko. Nasagot mo. Kulay ng damit na sabing sexy, ang sabi mo ay pink. Survey says, oh, ang top answer ay red. Nakuha mo. 34 to go. Sa Metro Manila, ang lumilipad na aswang ay pwede mabangga sa sabi mo ay building. Ang sabi ng survey natin ay, boom!
Ay, tuli!
Ang top answer dito ay poste. Nakuha mo. Ito na lang, isa na lang. Song ng Parokya ni Edgar. Services, Harana.
Ang galing niya! Ang galing!
Ang top answer ay Harana. Top answer nakuha nila. Congratulations.
Nice, nice, Oni.
Galing niyo, guys!
Mabuhay, mabuhay. Congratulations, Team Matigas. You have won a total of 200,000 pesos.